Magandang araw, kasabong. Ang ipapakita ko ngayon ay yung tamang pagpapakasta ng ating inahin. Bago ko ipapakasta ito, lilinisan ko muna yung paa niya dahil may ipot na, yung mga ipot nandito sa paa. Kailangan natin kasi mapupunta yun sa, sa likod ng ating inahin. Lalo na pag battery type kayo, kailangan linisan natin tong lagi ang paa niya bago kayo papakasta. May halo pala itong alcohol. Panoorin nyo kung paano ako magpakasta para mayroon din kayong idea. Pwede nyo mang gayahin, pwede rin hindi. Basta ang ipapakita, tama yan. Panoorin nyo lang paano ako magpakasta. Pagdating kasabong ng ating inahin, huwag nyo agad idadiretso subo. Kailangan makita muna niya kay pag mabigla yun, akala niya lalaki, papaluin to. Kaya mayroong nababasagan. Dapat makita muna niya yung lalapit sa kanya na babae. Ganito lang ako magpakasta. Pag nagpapakasta kayo, huwag niyo itong pipigilan. Bibitawan niyo pag makasampa na. Kailangan ganyan siya para hindi mo siya pinipigilan yung inahin mo. Hindi na pipirsa na pipigilan mo talaga siya para makastahan. Hindi, ang, ang babae, magpipigil yun, hindi papasok ang similya ng lalaki para sa akin. Ganun lang ako magpakasta ng inahin. Hindi ko agad ito dinadiretso subo. Papaluin, papaluin yan niya. Kailangan makita muna niya ng mga saglit na makita niya na babae talaga ang ilalagay sa kanya.
Ganun lang ang diskarte ko magkuhan. Sana meron kayong idea rin. Pwede nyo namang sundin, pwedeng hindi. Pero yung turo ko tama yan. Hindi yan, hindi yan kalukuhan, hindi yan pag, pang tulong yan sa mga baguhan lang. Pero yung mga datihan, wag na kay mga magagaling na yan. Sa pag-breeding, may magaling, pero sa paghanda ng manok, wala. Kasi pag tinapat ka ng malas, malas ka talaga.